O, mga Dabarkads, o, nagkaharap na po kanina sa mediation yung pong kampo ng uh, G M A seven at ng Tape Incorporated, uh, of course represented by Attorney Maggie, at uh, nagbigay na ng proposal yung pong uh, Tape kung paano po nila planong bayaran or uh, isettle yung pong kanilang pagkakautang dito po sa G M A seven. Okay? Uh, nagsalita naman yung G M A seven, yung kanilang uh, legal counsel, na they are doing this para po proteksyonan yung pong G M A. O, tama nga naman kasi kung lahat ng mga kausap nila eh, ganyan ang gagawin sa kanila, eh, talagang mababangkarote sila <laughs> at babagsak ang G M A, di ba? So kailangan nilang proteksyonan yung pong G M A at siguraduhin na yung mga uh, nakaka-deal nila ay sumusunod doon po sa mga kontrata. So ang next uh, mediation nila ay sa June eleven. Okay? So babalikan ng G M A, babasahin nila yung proposal. Kapag okay sa kanila, then magkakasundo sila. Pero pag hindi, ayun, tuloy ang kaso. Okay? At uh, naglabas na din ng uh, statement yung pong si Attorney Maggie from Tape, kung saan po dinidispute po nila yung pong uh, isinampang estafa. Kasi hindi daw estafa yung pong uh, uh, dapat na kinaso sa kanila. So basahin muna natin, tapos mag-react tayo. Tape still believes that whatever amount is collectible from them by G M A is merely a civil liability and not a criminal liability for estafa. O foremost, even assuming that the amounts were used by Tape for its operations instead of remitting it to G M A. So kumbaga kahit totoo nga na nagamit sa operations, this is a mere violation of the assignment agreement being executed between Tape Incorporated and G M A. So therefore, G M A can only file a civil case for breach of contract. Secondly, these amounts are corporate liability of Tape and not of its individual stakehold-, stockholders. Under the law, corporation has separate and distinct personality with its stockholders. Thus, respondents, members of, uh, the board of directors and officers of Tape were surprised that a criminal case for estafa was filed against them. Kasi mabigat nga naman eh, criminal case eh, kaysa civil, civil case lang, di ba, na magaan lang, kailangan mo lang bayaran. Ito criminal case, di ba? Estafa, pwedeng makulong <laughs> yan kapag na, nahatulan na guilty. So medyo nagulat sila, medyo mabigat nga. Pero I think, kasi ang mabigat kasi yung syndicated estafa. Yun yung no bail eh. Pag estafa, I think may bail. So medyo hindi pa rin kasing bigat nung kung syndicated estafa yung i-file. Okay, so at any rate, we follow the new procedure under the D O J circular that the matter will undergo mediation to settle the differences of the parties. Tape as a corporation today submitted an offer to G M A to be able to settle the amount stated in the complaint, which are collectibles of G M A. This offer will be submitted to G M A, and if acceptable, a compromise agreement will be submitted, uh, by the parties on the next and last hearing, which is June eleventh at twelve thirty p m. If there is no compromise agreement submitted, the case will already be docketed for preliminary investigation. At pag lumabas doon sa preliminary investigation, so magsasubmit sila doon ng mga affidavit nila, mga sinumpaang salaysay, ganun. At uh, kung makapasa doon sa preliminary investigation, ay doon na. Kumbaga, hahantong na sa korte yung mga kinasuhan, kailangan ng mag-post ng bail. So, medyo mabigat na yon pag umabot sa ganun. So, hopefully, sa mediation, dyan pa lang masolve na nila, magsettle na sila. Pinag-uusapan lang naman dito, eh, pera, halaga. Ang tanong, uh, yung Tape Incorporated ay gaano ba, uh, how much ba yung kaila-, kaya nilang ilabas na pera sa ngayon. Kasi alam naman natin, madami din silang problema, meron ding mga ibang pinagkakautangan pa. I think yung mga artists, iba pang issue yun. Tapos, um, yan, may, uh, may mga naging problema din nga sila. So, lalo na sa eleksyon, tapos doon sa kanilang negosyo. So, tingnan po natin kung, uh, uh, ano yung, kung magkakasundo ba yung pong TAPE at yung G M A, uh, this coming, uh, June eleven para po, uh, eh, sa akin, ano, para matapos na. Ahaba haba pa, di ba? Eh, sa akin, kumbaga, ang, ang, ang tagal na ng palugit na binigay ng G M A para bayaran yon. Um, sa akin, maganda, abogado na yung maghimay kung ito ba ay talagang pwedeng i-counted for estafa or ito ay talagang civil case lang. O kasi, kasi ang pagkakaintindi ko, ah, tama naman yun na ano, pag corporation, kumbaga ano eh, kung yung utang ng korporasyon is not directly na nakaatang doon sa mga stockholders eh. Hindi naman diretso. Pero ang problema kasi dyan, uh, syempre sa isang korporasyon, yung mga decision makers, yung mga uh, boss dyan o yung mga gumagawa ng desisyon dyan, at tapos ay, ay may ginawa na lumabag sa batas, kailangan pa rin nilang managot. Okay? On a personal level. Hindi porket may korporasyon, eh, eh ano na sila, kumbaga, uh, hindi na sila pwedeng kasuhan ng basta. Kumbaga, kung gumawa sila ng mga aksyon na, na, na illegal uh, towards, uh, uh, kumbaga, ginamit yung korporasyon, uh, gumawa ng illegal towards uh, yung aggrieved na party, di ba? Pwede silang kasuhan nung, nung party na yon. In this case, G M A nga yung nagkaso. So, magandang korte na mag-determine talaga kung hanggang saan ba yung pananagutan noong pong mga officers ng TAPE at hindi po nabayaran itong utang na ito sa G M A on time na dapat nung tagal na, twenty twenty-four pa, di ba? So, yan, yan po yung latest po at uh, hopefully magkaayos naman sila sa June eleven. Uh, depende po yan sa pinasa ng TAPE kung maayos ba. At ayan, sa two days na lang, uh, May thirty-one, anniversary na po ng, uh, ng pag-alis ng uh, T V J dyan po sa, sa TAPE. At ayan, pa mag-vlog tayo by that time. So please subscribe po Models of Manila F M sa YouTube. See you po sa next video mga Dabarkads. Thank you very much. Bye-bye.